Maganda rin yung daloy ng mga tao dito. Eh, nakakinibago sa Rizal Avenue, no?
Ramdam na yung pagbabago dito sa Quiapo, Manila, lalo na dito sa Hidalgo, Villalobos, Carriedo. Pero dito sa Rizal Avenue, marami nagtatanong, natanggal na rin ba yung mga vendors dito sa sidewalk? Yan yung pupunta natin. So simula muna tayo dito sa Carriedo at uh, balikan natin. Dahil marami nagsasabi daw after daw itong nalinis, eh magkakaroon ulit ng mga basura or mga obstruction. So tara!
Ah, nandito tayo ngayon sa Hidalgo. So dito pala kabay na kuwan pala siya, na linis na rin, no? Saka wala na yung mga kuwan. Dito maraming mga street foods yan. So after natin maikot dito kabay, ikot punta naman natin dun sa Avenida. Dahil uh, may nagsasabi na zero vendor na rin yung bangketa dun. Yan na. So akala ko nga nung first two days lang walang mga vendors dito. At uh, wala pa rin mga latag pala. Etong mga nakamark pala dyan, may mga numbering to. Parang dyan pala yung pwestuhan ng mga vendors. Kaya pala, akala ko nga kwanto, parkingan ng mga motor. So punta tayo sa Avenida ngayon kasi kon pala, may nagsabi, may nagsabi na zero vendor na rin yung bangketa dun. Okay, nabutan lang tayo ng ulan, no? Parang may nagsabi yata, re-resolvehin. Ewan ko lang kung magiging permanent. Kasi dito ka ba, pag may mga vendor dyan, hindi mo masyadong makita yung mga establishment sa likod. Ah. Ngayon ko lang nalaman na may mga optical pala dito eh. Kala ko sarado. Bago pagkaupo ni Yorme Kabayan ng Carriedo, parang naging ugpo to eh. Daming mga kon dito. Uh, vendors. Mga vendors, mga street foods. Okay, dito na tayo sa Carriedo. Dito maraming latag yan eh sa bangketa. Nakakanibago, no? Kasi pwede ka mag-shopping dito eh.
Grabe, nakakinibago sa Rizal Avenue, oh. Sa kaba ng Rizal Avenue. Tingnan natin sa kabilang side ng Rizal Avenue. Wala kasi dati umabot yung mga vendors dito sa kwan eh. Sa may gutter line. Wow. Malinis, di ba, oh? Ngayon nyo lang makikita yan. Dami mga salabat dito sa poste, oh. So punta tayo doon hanggang sa crossing nitong Recto Avenue. Ayan. Yeah, so marami na rin mga signages dito na no parking. Pakita ko sa inyo, ha. O, di ba? Halos kabaan ng Rizal Avenue, oh. Ang linis. Uh, kung dito yung paggawa ng docks. Grabe yung Isko effect, oh. O, di ba? Wala na, oh. Dati, ang dami kaya natitinda ito. Hindi mo alam kung ano yung mga items na tinitinda nila. Magugulat ka lang, di ba? Alam niya, ng mga dumadaan dito. Lalo yung mga naglalakad dito araw-araw. Ayan guys, oh, di ba? Ang linis, oh. <clears throat> Maganda rin yung daloy ng mga tao dito. Ayun, nakakinibago sa Rizal Avenue, no? Ang uh, luwag. So yun guys, pati sa Oroquieta pala, tingnan mo, oh. Naluwag na rin, no? Kung malala nyo kabayan, itong Oroquieta, grabe yung mga obstruction dito. Halos nasa kalagitnaan ng kanya, kalsada. <laughs> Grabe, tingnan mo, ang luwag na ng kalsada, oh. Oh, natanggal na. Yung iba kasi kabayan, yung mga, tapos yung mga paninda nila nandito sa kalagitnaan ng kanya. Halos sa kalagitnaan ng kalsada eh. So, pakaliwa nito papuntang Recto. Saka L R T Recto Station na yan. Sakay ng train. Oh. Alam niyo yung kabayan sa dumadaan dito. Grabe yung mga obstruction. Kasi sila yung Recto. Yeah. Yan ba yun? Oh? Grabe oh. Oroquieta corner Recto. Nabombahan na rin. Grabe oh. Tanggal yung mga ihi. So guys, dito sa ilalim ng Recto, grabe yung mga kan dito, yung amoy ko, yung parang kulay yellow. Ginagawa kasing iyan yan eh.